Hadlok kita siya mag-viral. Pauli na mi guys. Salamat sa ride. <laughs> May bong na lang mga kuan ba. Pauli na siya niya. Di ka na siya gikan. <laughs> Gikan may naglaroy-laroy guys.
Ay, ay, ay.
<laughs> Ay, ani na lang para makita niya.
Ano ka? Ha?
Nakalibre in taon mig sakay guys.
Empress Shampoo for impressive
Magbutang ta kag cam diha. Dira ba ana?
Day, anak gidikit, tabagi ko kuya.
Para makita nimo imong kada adlaw nimong kuan ba biyahe ba.
Day, dugay na na akong isilbiya sa kanginan nga mugamit kitang Sed Liniment Oil.
Mm.
Kay mao ni tinuod nga motabang nato. Ang pagsalig sa mga produkto sa Scent Marketing o sa Scent Liniment Oil
Diha ba tos mama gi kuan no?
sa atong kaugalingon. Labi na gyud sa dengue, na ilamok nga makaduol nimo kung mogamit ka sa Scent
Gi balsamar.
Ay na, mga kana.
Liniment Oil.
Temporary mo ni.
Mugamit ako sa Scent Liniment Oil ug ang akong tibuok pamilya kay dako kaayo
Unsa man na kanang pustiso? Pustiso na na?
Dili.
gasto kung madengge ka.
Balik pala ko yung kamate. Buhaton ba to?
Sa Scent Marketing Incorporated.
Pagkuan ka ng
Jacket.
Singa na na kanang kana laging brace brace lagi brace.
ninety-three point nine I F M.
Mao na?
Dili ra. Mo yun.
Jacket.
Singing Man, Love Man, Idol Clint.
seven thousand ko ko.
Life Extension
Sana all dagag money.
Ako si Manuel Said, fifty-seven years old, pinalaboratory po ako. Then nalaman ko na meron akong diabetes.
Subscribe sad na ako tuboy no unsa po na siya oy.
Extension Vitamin D three.
Ah, grabe mo na magkuha.
Life Extension Vitamin D three, one thousand I U para epektibo laban sa
Sa kuan sa akong YouTube. YouTube
Ah, wow.
mga lifestyle diseases, cancer,
YouTube channel.
Wow, may ka mo subscribe na ko.
diabetes, hypertension,
Wa di ay.
Ay, subscribe mo na subscribe eh.
Wa man koy load unya. Unsay nga nimo? Unsay nga sa imong kuan channel?
Ah, laay ko na channel.
Ako kay kuan ang akong channel ba uh, Buhay Nanay Vlogs.
I'm Antoinette Lajos, forty-five years old, radio D J diri sa Cagayan de Oro.
I isa ay kuan na i-search na.
Naila ko si D J Tony for thirteen years.
Subscribe in taon mo sa akong channel, maluoy mo.
To the hacks and where, sa na nako ug partner nako ang M X three
<laughs>
Nagla kayo kung video kayo na naman.
Capsule.
Mayo na lang makapalit og pinload ang pobre.
Three
Na naman lain.
Ha?
na.
Ako mga video na naslain.
Paalala, ang M X three Capsule ay hindi gamot at hindi
Ikaw what?
Kuha ko.
dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Pwede magana mo reklamo.
Ah, daw reklamo sa Kongreso.
<laughs> Di. An report nimo, i-report.
Una mo rin balaod.
Sa Guadalupe, Ang akong
Di, karo, una mo rin balaod.
Sa may balaod.
trabaho is sales agent. Nagamit ko sa Plus for six months.
Nataron guys, padung ta sa highway Maguikay.
Gamit kay siya nako kay para sa pamilya mo na
Nindot man gyud ang tawag na kay kanang
Every time na action siya gamitan kay
singa na ning singa na na
Pali.
hindi naman siya magrabe kanina so di ako lang siya sa uod.
microphone.
Nagkainom ako niya kung Mawala sa akong mga pambati, mawala
Hindi mo kang Dito nga mga kurta.
Sus, Ginoo ko.
siya. Immuniplus Wellness Everyday.
Subscribe sa nako aron managkan makasweldo ta. Aron makapalit ta sa atong gusto nga kuan.
Madungog na istorya na na ron.
Dili kaayo kay uy, saba kay barik maka-copyright man sa kuan ng imong sound. So pag nga kuno na.
Di ba madungog na ko ron?
Ah, dili naman dili hinay man.
Istorya to.
Hinay man hinay man siya kuan.
ninety-three point nine.
Mao na siya ang flyover sa Maguikay.
Balita sa hapon. Elora, alas tres y media. Oras, hatod kaninyo sa Camel Sukang Puti.
Hmm.
Nagapal eh.
Kini ang I F M.
Kuan ba yang ngilo biya nang magpa-cleaning.
Singing Man, Lampit Man, Idol
Dilo kayo.
Ngilo kay sa ngipon.
Clint.
This time check is brought to you by Empress Shampoo for Impressed Hair.
Ara ay nag-inom ni magbugnaw o tan-awa.
I F M Balita. ninety-three point nine
Unsa na siya nga building?
Sabrina!
I F M.
Taasa ng building nga no? Pila na ka floor?
I F M Balita Lokal ug Nasyonal.
Murag dako kay tanaw no, nipis sabi na.
Oh. Manang kay gamay ra man og ganang gamay ra man ang lote, mo na pataas sila.
Oo.
Guys, nainit na sa balik, guys. Grabe naman jud rong inita panahon na eh. Ang electric fan gud, ang hangin niya kay murag dili ka way hangin. Ang iyang kuan. Ang hangin niya way hangin. <laughs> So na istorya eh. Kadugay ba pud ani ni dagan oy? Kadugay ba pud?
I-off sa na oy.
Sa imbita nga detalye sa mga balita.
Kadugay pud mahurot anang iyang oras.
Mahurot na iyang memory.
Yago na sa mga balita lokal.
Mahurot ang memory na.
Okay.
Antayin niyo karon tadanay lang ato pag uh, bati live sa nahitabo karon gipahigayon nga Senate hearing.
Ato sa ning i-off atong video, guys, kay mahurot ko ng akong memory.
Labot niya itong pagdakop ni former President Rodrigo Roa Duterte.
Wa ba ni memory? Away memory card ba?
Gitambungan kini karon ni uh, Police General Romel Francisco.